Namasukan noon, nagkaroon ng maliit na shop, nag-upgrade, at ngayon, eto na. Paano ko nga ba nagawa ito? Halika at balikan natin ang kwento. Noong namamasukan pa ako ay hindi ko naman talaga pinangarap na magkaroon ng sariling shop o salon. Pasok, trabaho, uwi. Tipikal na ginagawa ng isang empleyado. Pero kahit namamasukan pa lang ako noon, ay tinuturing kong pamilya ang aking mga kliyente. Isang empleyadong may malasakit sa kumpanya at marunong makisama. Pero bakit nga ba ako umabot dito? Naniniwala ba kayo sa tinatawag na turning point? Yung tipong from maloko to nagbago? Yung walang direksyon at natuto na ng leksyon? Yung walang pangarap at puro inom lang ang alam? Sadya talagang di natin mahuhulaan ang ating kapalaran. Dumating sa punto na palaki na ng palaki ang pangangailangan ng aking pamilya. Kung dati ay sumasapat sa amin ang isang tinapay at isang kape na paghahatian ng tatlong miyembro ng pamilya, ngayon ay hindi na. At nagagatas na rin noon ang bunso naming si Gio. Kaya kailangan ko na talagang gumawa ng paraan para madagdagan ang kita ng aking pamilya. At ayun na nga ang turning point ng buhay ko. Hindi ko sila pwedeng pabayaan, mahal ko ang pamilya ko. Kaya kahit nakakatakot, ay sumugal na ako. Di ko alam kung mananalo. Basta ang alam ko ay mahal ko ang ginagawa ko at pamilya ko ang nakasalalay rito. Walang mahirap kung pagtutulungan niyong tahakin ang inyong mga pangarap. Maraming pagsubok ang darating, kaya laking pasalamat ko dahil nandito lang lagi sa tabi ko ang aking mahal na asawa. Ilang beses na akong pinanghinaan ng loob at parang gusto ko nang sumuko. Pero para saan pa ang pag-uumpisa ko kung hindi ko naman aabutin ang dulo? Sa mga karanasan ko, malamang ay nahinog na ako ng panahon at kasabay na rin ng pananalig sa Panginoon. Tinuloy-tuloy ko lang sipag, tiyaga at pagpupursige para sa aking pangarap. Hanggat may isang naniniwala ay wag lang tayong susuko. Malayo pa, pero malayo-layo na rin pala ang nararating ko. Kung ikaw ay namamasukan sa ngayon, mahalin mo ng buong puso ang trabaho mo. At kung ikaw naman yung tipong barbero na gustong magkaroon ng sariling shop balang araw, kailan kaya ang turning point ng buhay mo?